Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Ar-Rusul wa Risalat, meron tong dalawang bahagi. Yung una tungkol sa mga sugo at mga propeta. Itong pangalawang bahagi, Al-Imanu bir Risalat. Yung paniniwala sa mga aklat o kasulatan. Di ba sa Arkanul Iman, magkahiwalay naman talaga siya, di ba? Yung ano, yung Imanu bil Kutub at saka yung Imanu bil Rusul, magkahiwalay siya. Dito, isang libro lang siya, pero dalawang bahagi. Inshallah. Mas maikling parte na itong ano, Imanu bil Kutub o bir Risalat. Inshallah, pag matapos natin to, ay papalit natin dito yung ano na, yung Al-Jannatu wan Nar, yung paraiso at impyerno na inshallah. Kasi kung hintayin pa natin matapos yung Al-Qiyamatul Kubra, baka may anak na si Yasin, nandun pa rin tayo. Al-Qiyamatul Kubra, inshallah. So inshallah, yung nga ito pangalawa, Al-Imanu bir Risalat. Singa min usulil imani at tasdiqu al-jazim bir risalat. Kabilang sa mga usul, mga saligan ng pananampalataya, ang pagpapatotoo na jazim. Huwag mo na itago yung libro dyan, huwag ka na mahiya. Itago pa yung libro dyan sa ilalim. Eh. Pahirapan mo yung sarili mo. Eh. Patong mo na yun dyan, tapos lagay mo yung Tagalog niya o ano ba. O, tasdiqul jazim bir risalat. Jazim, ibig sabihin jazim, kumbaga matatag. Ano ba sa English nakalagay dito? Strong. Yun, matatag, jazim. Jazim, ibig sabihin hindi gumagalaw. Allati anzalaha Allahu ila ibadihi biwasitati rusulihi wa anbiya'ihi. Ito mga mensahe na ito ni Allah, ibinaba ito ni Allah sa kanyang mga alipin sa pamagitan ng kanyang mga sugo at kanyang mga propeta. Wat tasdiqu bi annahum ballaguha linnas. Kabilang sa mga paniniwala sa mga kasulatan na pinaniniwalaan natin, pinatototohanan natin na ang mga propeta at sugo, ipinahayag nila ang mga kasulatan na ito sa mga tao. Kaya nga, doon sa nung panahon ng mga Kastila, talaga maling-mali yung ginawa nila eh. Sinosolo ng mga praile yung Biblia. Hindi nila pinapahintulutan yung mga tao na magkaroon ng kopya ng Biblia o mabasa nila ang Biblia.
Actually, kahit nung una pang panahon, mas nauna pa sa panahon ng pagdating dito ng mga Kastila. Kaya nga nung nauso yung printing press, sino naka-imbento? Alala mo? Si Gutenberg, di ba? Di ba? Naimbento niya yung printing press. Mano-mano pa noon, mano-mano. Dumami yung kopya ng Bible. Eh ngayon yung mga ordinaryong tao, nababasa na nila ngayon yung Bible, doon na naglitawan na naman yung mga sekta. Dati Katoliko lang naman eh. Doon na lumitaw yung Protestante, Born Again, Baptist, kung ano-ano. Dahil nabasa na ng mga tao yung Biblia. O ngayon yung mga praile dumating dito sa Pilipinas, ayaw din nilang ipabasa sa mga tao yung Biblia. Kaya yung mga tao, maasa lang sila sa pagnanarrate ng praile sa kung ano nilalaman ng Biblia sa pamagitan ng pagdalo sa misa. Kaya yung mga Pilipino, ang ginawa nila, kasi kultura ng mga Pilipino yung ano, di ba? Yung chanting, chinachant nila yung mga kwento ng mga sinaunang tao. Di ba sa Ilocano yung ano, Biyag ni Lamang, kilala mo yun, si Lamang, di ba? Meron siyang alagang, basta may kapangyarihan din yun, di ba? Ha? O, epic, di ba? Actually, lahat ng kultura sa Pilipinas may ganun eh. Kahit sa mga Maranao, di ba yung pinarinig sa atin Afghani, sabi mo pa nga parang yung tunog halimaw sa banga, parang ganon. Ginaya nila yon. Kaya nabuo yung pasyon na nire-recite kapag mahal na araw. Kasaysayan yun ni Isa alayhi salam na naalala nila mula doon sa kinukwento ng mga pare. Dahil walang Biblia, yun, gumawa <laughs> sila ng ano nila. Kopya ng kasaysayan ni Isa alayhi salam, kinakanta nila, yun na yung pasyon. Pero mali yun, kasi ito nga, sa atin, naniniwala tayo na ang mga propeta, ipinahayag nila ang lahat ng mga kasulatan na ito. Hindi nila sinolo. Hindi nila sinolo. Pero nga, ang ginawa ng mga praile at actually mga nauna sa kanila, kahit yung mga Hudyo, sinolo nila ang kasulatan. Kaya nga kahit sa mga Hudyo, naglitawan sa kanila iba't ibang mga sekta eh. Marami rin mga sekta ang mga Hudyo. At marami rin sila mga madhab, yung mga kadibate nga ni Isa alayhi salam, mga Pariseo, mga Saduceo, at iba pa. Mga iba-ibang ano yun, iba-ibang mga sekta o madhab ng mga Hudyo. Pero tayo, naniniwala tayo mga propeta, ipinahayag nila ito lahat. Wala silang iniwan na kahit na ano. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalong-lalo na. Ipinahayag niya lahat. Wala siyang anumang inilihim sa atin. Kaya malinaw na malinaw, sabi ng mga scholar, ang sino mang nag-iimbento ng bidaa ay katulad ng tao na nagbibintang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi niya ipinahayag ang kabuuan ng kapahayagan. Kasi paanong maiisip ng tao na kailangan pala mag-celebrate ng birthday niya? So binibintang ba niya na hindi itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mag-celebrate ng birthday niya? Kaya sabi nila, kailangan daw eh, dapat daw eh, ginagawa pa nga nilang wajib. Samantalang bid'a lang yun. Ngayon nahanapan mo sila ng dalil, walang dalil. So, ibig sabihin, hindi pinahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mag-celebrate tayo ng birthday niya. O, either way, di ba? Sabihin man nilang may dalil o walang dalil ang bid'a, pareho itong magiging mali. So naniniwala tayo ng mga propeta at sugo, pinahayag nila ang mga kasulatan at ang mga kapahayagan. Lahat-lahat. Wala silang inilihim o kinubli. Katulad nga ng sinabi ni Allah kay Musa alayhi salam, Ya Musa, inni istafaituka alan nasi biresalati wa bikalami. O Musa alayhi salam, ako ay naghirang sa iyo. Ako ay naghirang sa iyo sa lahat ng mga tao. Naalala niyo yung tinatalakay natin last week, di ba? Yung nag-away, nagtalo yung Hudyo tsaka yung Kristiyano. So yung Hudyo tsaka yung, ay, Hudyo tsaka Kristiyano, Hudyo tsaka Muslim. Yung sinampal ng Muslim, yung Hudyo. So meron din palang dalil. Kumbaga, kung yung Hudyo, meron din siyang dalil. Pero yung aral doon, huwag tayong magmamalabis sa <clears throat> pagtatangi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ang pinakamainam na propeta. Kung meron mang ibang relihiyon sa paniniwala niya, halimbawa mga Hudyo, paniniwala niya na si Musa alayhi salam ang pinakamainam na propeta o pinakamainam na tao, kasi sabi ni Allah, di ba? Hinirang niya si Musa alayhi salam sa lahat ng mga tao. Huwag na tayo makipagtalo. Huwag na tayo makipagtalo. Although mas naiintindihan natin ito. Oo, sinabi ni Allah, istafaituka alan nasi, hinirang kita sa lahat ng mga tao, pero applicable lang ito sa ummah ni Musa alayhi salam. Ngayon, sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syempre, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pinakamainam. At maituturing natin na mas mainam kaysa kay Musa alayhi salam. Hindi natin kailangan makipag-away. Hindi natin kailangan makipag-away sa kanila. At yung kinalaman ng aya na ito sa chapter, hinirang ni Allah si Musa alayhi salam upang dalhin ang risala o risalat, plural, mga mensahe ni Allah at sa kalam ni Allah. Yung kalam dito na tinutukoy, yung pakikipag-usap ni Allah sa kanya. Kasi si Musa alayhi salam yung natatangi na kinausap ni Allah, kumbaga ng direkta. Ng direkta. Na kumbaga Yung ibig sabihin dito sa mundo rin. Kasi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakausap niya si Allah pero hindi dito, doon pa rin sa langit. Pero si Musa alayhi salam, dito sa dunya, nakausap niya si Allah, alhamdulillah. Kasi iba pa mga propeta dito sa dunya, di ba? Either dumarating si Jibril alayhi salam o dumarating yung wahi diretso sa kanila. Di ba natalakay natin sa sira? Dumarating yung wahi, yung kapahayagan sa iba't ibang paraan at kabilang dito yung katulad ng pagdating dito nito sa mga propeta na parang dagundong ng kampana at iba pang mga katulad nito. Sa hinirang talaga ni Allah si Musa alayhi salam. At hinirang siya para sa mensahe ni Allah. Ibig sabihin, dala-dala niya ang mensahe ni Allah. Waqad athna Allahu ala rusulihi alladhina yuballiguna risalatihi wala takhuduhum fillahi lawmata laim. At pinupuri din ni Allah ang kanyang mga sugo sa kanilang pagpaparating ng kanyang mensahe. Sa kanilang pagpaparating sa kanyang mensahe. At sila nga sa kanilang pagpaparating ng mensahe ay hindi sila napipigilan ng paninisi ng mga naninisi o kaya yung lawmata laim, kumbaga pangungutya ng mga nangungutya o pagpigil ng sino mang gustong pumigil sa kanila. Yung kanina Suratul A'raf verse 144, yung kay Musa alayhi salam. So yung Suratul Ahzab chapter 33 verse 39, sinabi ni Allah, alladhina yuballiguna risalatillah, yaong mga nagpapahayag ng mga kapahayagan ni Allah, wa yakshawnahu wala yakshawna ahadan illallah. Na silang mga natatakot kay Allah lamang at hindi sila natatakot sa sino man liban pa kay Allah. Wakafa billahi hasiba. At sapat na si Allah sa kanila bilang tagapagtuos. Sapat na si Allah sa kanila bilang tagapagtuos. Hindi na na-translate yung ibang parte ng aya. Na, kita mo? Ilabas mo na kasi yung libro para hindi ka nahihirapan. Oh, yan, oh, di ba? Di ba mas maginhawa? Alam ko yan, alam ko pag may libro kayo. <laughs> Huwag ka na mahiya. Yan ba yung kay Sister Husna na kopya, di ba? Yan yata yun yung kay Sister Husna. Nilagay na niya dito. Pwede mo naman ano yan, kung ano, lagyan mo ng notes, sulatan mo, lapis, inshallah. Para ano, mas maganda.
Kasi libro, sa totoo lang, yung mga libro, nung nauso yung mga libro, di ba? Sinusulatan talaga siya ng mga tao eh. Si Jose Rizal, gano'n siya magbasa ng libro eh. Kaya yung mga libro niya, halimbawa, meron siyang libro yung ano, Sucesos de las Islas Filipinas. Ano yun eh, history yun eh. Yung kopya niya, sinulat-sulatan pa niya yun. Tapos, pagkatapos yung mga sulatan, annotation ang tawag doon eh. Ginawa niyang libro yun. Isinulat niya uli, handwritten yung libro na yun. Ngayon naka-publish ngayon yun, yung libro niya nung komentaryo niya tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas ayon sa version ng mga Kastila. May ganun siyang ano eh, libro. Actually, Noli Me Tangere at El Filibusterismo, handwritten yun eh. Tapos kinopya lang yun din, ay wala, may makinilya na ba nun? Parang meron na nga. Kinopya na lang yun, tapos ginawa na lang nilang ano, teksto tapos print. Pero ang original no, handwritten. Sa mga libro, di ba, ganito libro, di ba? Kung susulatan mo, walang problema. Inshallah, hindi yun magiging paglapastangan sa Islam, inshallah. Si Rashid nga, yung mushaf, sinusulatan eh. Ayun, may ano pa ako doon, may duda ako doon. Pero yung ganitong libro, inshallah, walang problema. Kaya tanong ko sa kanya, ano ba yung ginagawa? Parang tafsir mo yan, ah. <laughs> May sarili tafsir. Tafsir Kambaliya. Ah, yung mushaf niyang malaki, may ano, may sulat. Pero inshallah, kung ano naman, kasi hindi talaga ako sigurado eh. Parang mas ano ko eh, mas kumikiling ako doon sa hindi dapat eh. Nakalimutan ko lang naman itanong, itatanong ko nga inshallah. Kung mushaf. Pero yung ganitong libro, walang problema sulatan inshallah. Sige nga, wakad, ay, tapos na pala tayo dyan, ano. Wakad kana halakul umam bisababit takdibi birisalatillah. Ang naging dahilan sa pagkawasak ng mga ibang mga umma, ng naunang mga nasyon, ay sa pagpapasinungaling nila sa mensahe ng mga sugo ni Allah. Lahat-lahat sila. Kahit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinasinungalingan nila ang mensahe ni Allah. Kahit si Abu Talib, di ba? Si Abu Talib, naniniwala siya sa pagiging makatotohanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinasabi pa nga ng mga scholar, maaring naniniwala siya na totoong propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero naniwala ba siya sa tauhid? Hindi. Kaya namatay siyang kafir. Namatay siyang kafir. So yung mga naunang mga umma, nawasak sila dahil sa pagtanggi nila sa mensahe ni Allah. At bakit ganito yung pagkakalahad? Kasi ang katotohanan niyan, Yung mga propeta, tanggap na tanggap sila ng mga tao eh, bago pa sila naging propeta, di ba? Mahal na mahal sila ng mga tao. Parang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nang siya ay nangaral na, laban sa kanilang mga Diyos-Diyosan, eh nagalit naman sila sa kanya at sa iba pang mga propeta. Katulad halimbawa dito, undur ila mawqifi Saleh ba'da halil halak biqaumihi. So sabi ni Propeta Saleh, kumbaga kung ano yung kanyang naging reaksyon nang nawasak ang kanyang nasyon dahil sa kanilang kawalang pananampalataya. So si Saleh, ang naging reaksyon niya, fatawalla anhum. Tumalikod na lang sa kanila si Saleh. Waqala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi. Ipinahayag ko na sa inyo ang mensahe ng aking Panginoon. Wa nasahtu lakum, nagpayo ako sa inyo ng pinakamahusay na pagpapayo, walakin la tuhibbuna an-nasihun. Pero hindi kayo nagmamahal sa mga tagapagpayo. Hindi nila minamahal yung mga nagpapayo tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At gayon din si Shu'aib alayhi salam, nung winasak yung Madyan, fatawalla anhum, sa parehong pagkakalahad. Yung kanina, yung kay Saleh, yung sa Suratul A'raf verse 79. At dito naman kay Shu'aib, doon din Suratul A'raf verse 93. Parehong-pareho yung umpisa. Fatawalla anhum, tumalikod na lang sila sa kanila. Si Saleh at Shu'aib. Waqala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum. Parehong-pareho yung umpisa ng dalawang aya. Pinahayag ko na sa inyo ang mensahe ng aking Panginoon at nagpayo ako sa inyo. Fa kayfa asa ala qaumin kafirin. Kaya paano ako ay malulungkot, magdadalamhati para sa mga tao na hindi nanampalataya. Para sa mga tao na hindi nanampalataya. So, yung mga sugo, hindi nila pinapansin eh, yung hindi, halos, o paano ba sasabihin to? Hindi nila pinapersonal. Ibig sabihin, hindi nila pinapersonal yung pag-atake sa kanila. Wala, baliwala sa kanila yun eh. Ang pinapersonal nila, kumbaga yung ikinasasama ng loob nila sa kanilang mga kababayan, yung pagtanggi nila sa dala-dala nilang mensahe. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ba, tatawagin siyang baliw, walang epekto sa kanya yun eh. Pero kapag yung Yung pinasisinungalingan na si Allah. Yun talaga, doon na nagkakaroon ng mabigat na epekto sa kanya kasi ang kanilang trabaho ay nauunawaan nila. Hindi personal yung kanilang pangangaral. Ito'y pangangaral patungo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. So ito yung panimula sa imanu bil kutub o imanu bil risalat. Alhamdulillah, tutuloy pa natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.